Pagpapalawig, pagdami, paglago at yumayabong ang Iglesia ni Cristo. Hindi na lamang dito sa...
Uy, kumusta, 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 kumusta? Magandang araw, magandang hapon, magandang umaga. Anumang oras ninyo mapanood ang video ito, kumusta na po kayo lahat? Ay, gagawa na naman tayo ng reaksyon. Kasi si Mayor, yung Mayor ng Manila, Mayor Isko Moreno, ay binigyan niya ng pagpapahalaga yung kauna-unahang <clears throat> lokal ng Iglesia ni Cristo sa Punta Santa Ana, Manila. Ano ba naman yung buhok?
Ginagawa mo?
<laughs> Huwag niyo na pansin yung buhok. Basta ito yung ating gagawin video ngayon ay reaksyon patungkol doon sa kanyang pagpuri. Kasi ang panganay na lokal ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas ay naitatag sa Punta Santa Ana, Manila. At pinuri po iyan ni Mayor Isko Moreno. Ang mabuti ay puntahan po natin para doon makagawa tayo ng reaksyon. Samahan ninyo ako. Kasi talagang <clears throat> yung ibang mga politiko wala silang pakialam, lalo kung hindi sila na pili na pagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, wala na silang pakialam. <clears throat> Kahit pa may mga ginagawang kabutihan yung mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasasakupan nila doon sa kanilang lungsod. Halimbawa, dito sa amin, yung mayor hindi nadala ng noong nakaraang eleksyon, kahit pag gumawa ka ng mabuti, kung ikaw ay Iglesia ni Cristo, hindi ka niya papansinin. Pero itong si Mayor Isko Moreno kakaiba. Pinuri niya talaga. Tara, panoorin po natin, gagawa natin ng reaksyon. Marami na namang maiinggit nito, sasabihin na naman nila, siyempre pupurihin niya yan kasi ibinoto ninyo. Ay, hindi yun, kasi yun ang kauna-unahang lokal ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas na naiparehistro noong July 27, 1914 sa batas ng Pilipinas. <clears throat> Mula doon, nagsimula yung kapilya, yung lokal, hanggang buong mundo na. Oo. <laughs> Forward ko lang ha, kasi may binabanggit pa siya dyan ng mga <clears throat> walang kaugnayan doon sa kuwan eh. Ito, forward natin.
Sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo.
Ito na, ito na. Ito na. Panoorin po natin, bumati siya eh. <clears throat> Kasi noong kuwan ito eh, bago July 27 noong linggo. Ito. Kasama niya dyan si Mocha doon sa opisina ng Mayor sa Manila, City Hall of Manila.
Ako, sa ating minamahal na ka Eduardo B. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan, at ka Angelo Eraño Manalo, pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, at sampu ng ating mga kapatid sa Pilipinas. Oh, may tungkulin at wala. At mga kapatid nating Iglesia ni Cristo sa buong mundo na nanonood.
Tingnan po ninyo, mula po sa pamamahala kay Ka Eduardo hanggang sa pangalawang tagapamahala kay Ka Angelo Eraño Manalo, sa mga may tungkulin, sa mga kapatid dito sa Pilipinas at sa buong mundo, buong Iglesia ni Cristo. Ito, ituloy po natin.
Ay ang siyudad ng Maynila ay bumabati ng 111 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo sa pagkakatatag nito.
Ayun. Ayun.
Bakit mahalaga sa atin, Mocha, no? Napapansin mo sa Maynila, lagi natin binibigyan ng diin at pagkilala
Ito po, pansinin po ninyo ha. Pansinin po ninyo yung binanggit niya. Lagi niyang binibigyan ng pagkilala doon sa Manila. O, ito. Alin yun? Tuloy natin. Pansinin po ninyo.
ang mga kapatid nating Iglesia ni Cristo at ang pamunuan sa Iglesia. Kasi gusto kong ipaalam sa ating mga kababayan na ang kauna-unang bahay-sambahan ay naitatag dito sa Maynila.
Kinikilabutan ako. Tingnan po ninyo. Yung panganay na lokal, kapilya, na itatag sa Manila. Panahon yan ng kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa huling araw. Ituloy natin.
Yes, Mocha. Diyan sa Punta Santa Ana, yung pinuntahan ko nung isang gabi, doon sa area. Hanggang ngayon, nandoon. Naitatag yan na sa panahon ng pamamahala ng Ka Felix Manalo. Diyan sa Santa Ana. O eh ngayon, nasaan na ang mga kapilya o bahay-sambahan ng Iglesia ni Cristo matapos ang ika-100 taon at 11 ng
Pansinin po ninyo, saan na? Nasaan na? <clears throat> Doon lang ba? Nanatili lang ba doon sa Manila ang Iglesia ni Cristo? Ituloy natin.
buong mundo. All over the world. But it started in Manila. So as Manileño, bilang Manileño, naipagmamalaki ko na yung pagpapalawig Pagdami, paglago at yumayabong ang Iglesia ni Cristo. Hindi na lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. And additional trivia, ito alam to ng mga kapatid natin nanonood. Alam mo ba na sa Africa, marami nang ginawang mga kapilya at pabahay?
Ayun oh. <clears throat> Nakakatuwa. Talaga naman, na-appreciate ng mayor ng Manila na yung kauna-unahang lokal sa Iglesia ni Cristo noong panahon ni Ka Felix Manalo ay doon sa Manila, Punta Santa Ana, Manila. Hanggang ngayon, sabi niya, nandun. Talaga naman, nandyan pa rin yung kapilya dyan. Inaalagaan niya. Historical na ngayon yan. Yung mga nakakapunta sa museum, mapapanood po doon yung kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. Nagsimula sa Punta Santa Ana, yung iparehistro ng kapatid na Felix Manalo sa pamahalaan. Yung kauna-unahang lokal doon sa Metro Manila at ngayon buong mundo na. Umabot na nasa 111 years ang Iglesia ni Cristo at binanggit pa niya yung pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa Afrika. Yung Afrika ay isang kontinente yan na may daming mahihirap na mga tao. Walang trabaho, walang makain araw-araw, makakain, mayroong pagkakataon na natutulog na lang, walang laman yung tiyan. Kaya karamihan ng mga tao doon pag namatay ay dahil sa gutom, dahil sa uhaw. Pero anong ginawa ng Iglesia ni Cristo? Nagbigay doon ng mga trabaho, tinulungan ng pamahalaan, tinulungan ang bawat miyembro, maging yung mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Yung mga kapatid, binigyan ng trabaho, binigyan ng tulong, binigyan ng ayuda. Yung mga mamamayan doon, binibigyan din ng tulong at trabaho. Pero hindi sila pinipilit na mag-Iglesia ni Cristo. Subalit, sa kabila nun ay patuloy ni ipinapangaral yung Iglesia ni Cristo sa kanila. Ganun po iyon. Ito namang mga kritiko ay sasabihin na naman nila, ay galing yan sa politika, galing yan sa pera ng mga Duterte. Anong Duterte kayo dyan? Kahit wala yung mga Duterte na yan, tagpipiso lang kami bawat pagsamba. Kayang-kaya namin magbigay ng ayuda sa kahit sino mang nangangailangan. Sa bawat pagsamba may mga pag-aabuloy, kusang loob na abuloy. Ilan ang miyembro sa loob ng Iglesia ni Cristo? Tagpipiso lang.
Bukal sa aming kalooban, kahit mahirap ang buhay, kahit mahirap ang kalagayan sa araw-araw, kahit inuusig, oh, patuloy pa rin sa pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang Iglesia ni Cristo.